Good afternoon mga idol. Happy Wednesday. Ay na, mapapansin niyo mga idol, tapos na kaming mag-flashing dito sa upper at saka yung capping mga idol. Mayroon na. Yun doon lang man mga idol, hindi pa natapos kasi ano yan, uh, ipare-repair ko muna yung sanipa kasi may konting baluktot. Uh, bukas re-repairin yung sanipa bukas. Yan, yung area na yan kasi doon dito hindi ako na, hindi ko napansin nung unang araw namin na baluktot konti yan. Eh, hindi po pwede kasi may spandrel, mababaluktot din yung pasya cover natin. Tsaka yung spandrel, kaya kailangan maidiretso yung sanipa na bakal. Bukas dadali, ano, dadalhin daw yung uh, mga ano, yung, yung, ano, yung welding machine nila para ma-repair yan. Yung area na lang po ang hindi na ikabitan ng box flashing kasi i-repair yung sanipa. Kasi yung capping na yun, yung isang capping na lang sa taas. Ayan, mapapansin niyo mga idol. Ayan. Ito yung ito yung yero namin. Nasa lower roof to. Ayan, dyan sa yung mahaba, ayan, lower roof na yun. Ayan, sa lower roof. Hindi pwede ba pa malagyan ng gutter at wala pa silang palitada. Hindi pa sila tapos, kaya dito lang muna namin nilagay sa taas kasi sa baba walang paglalagyan. Ayan, ayos na mga idol. Oh. Ayan, nalinis na rin yan. Ayan, yung gutter na yan, yan. May stiffener na. Ayan, may capping na. Ayan. Ayan, tsaka yung box flashing, mayroon na yan. Ayan, mapapansin niyo mga idol, yan. May cap, may capping na rin. Ayan, ayan, nagsimula na sila nagpalitada mga idol. Ayan, may pasya cover na kami. Ayan. May pasya cover na. Ayan, may box flashing na kami. Ayan. Ayan, may capping na rito mga idol. Ayan. Ayan, sinaraduhan namin yung dulo. Ayan. Ayos na. Yan na yung natirang yero para sa dalawang lower roof. Ah, saka namin ibaba yan pag uh, tapos na lahat sila palitada doon sa baba. Dito lang muna pansamantala. Pero tinexro ko yan mga idol para hindi lilipad. Yan. Yan, mga kapansin nyo mga idol yan. Naka-grinder na rin yan. Naka-wall flashing na yan. Ay, nabangan ko na isang capping. Yan, may capping din yan. Yan, yung patayo na yan. Yan, mapapansin nyo, dire-diretso yan. Yan, may capping din yan. Hindi po pwede walang capping yan. Kasi sagwatin yan. Pag uh, sinaraduhan ko lang dito. Yan, at saka walang capping. Ah, kailangan may capping din yan. Yung patayo. Yan. Yan, nagsimula na sila ng spandrel mga idol. Yan.
Nag-start na sila. Nag-spandrel dito sa upper. Kaya mahirap lang kasi ay, napaka ano. Ay. Oh. Kung mapapansin nyo, hirap si John Mark. Boss John Mark, talaga nakahiga. Wala tayong magagawa, boss, kasi mababa. Ah, si Dodoy. Doy! Wow! Ah, ayos na, Doy. Ayan ka, papunta ka dun bukas. Si John Mark naman dito naman sa kabila. Habang nag-aantay tayo nung ayusin yung sanipa. Ayan, mapapansin niyo mga idol. Yan na lang kakabit ko bu bukas mga idol. Yung isang box flashing. Ayan. Ayan, paayos ko muna tong ano, itong sanipa mga idol, itong area na to. Kasi may ano to eh, may spandrel. Ah, kailangan mapaayos ko muna to bukas para ah, medyo baluktot konti, ayan, lumundo. Ayan. Tapos yan, mapapalitadahan nila yan bukas. O, di susunod na araw, pwede nakabitan na spandrel to. Yan, ayan, nagsisimula sila ng palitada mga idol. Oh. Ayan. Ayan mga idol. Ayos na. Ah. Okay, thank you. God bless mga idol. Shout out sa lahat ng mga idol at mga follower ko. Good afternoon po sa inyo. Happy Wednesday. Okay, thank you. God bless.